Ito, nag-harvest nga, mag-harvest na ako sa susunod na ilang araw. Kaso kinuha ng gobyerno.
<laughs>
Ang gobyerno nga, gagawin daw na ano, itong ano ito. Ano ba yun, yung patio?
Pacho.
Ano ba ito? Oh, tingnan nyo, ang dami pa naman bunga. Oh, dami pa naman bunga. Kaya nag-ano ako, nag-aapura. Pati yung pagmamushroom ko, yung pinapakulo ko ang ano, ang kusot. Ayan oh, ang dami. Oh.
Ang haba.
Oh. Ewan ko sa kanila. Anong pakinabang yung patyo-patyong yun? Burulan daw, burulan. Hmm. Ayan oh, nagpapakulo ako ng mushroom. Galing pala ng ano ko, kumukuha ng taping ko.
<laughs>
Oh. Oh.
Photographer na ya.
Oh.
Videographer.
Galing-galing mo pala ang mag-ano. Ano, isang upo na lang doon, oh. Kunin mo na lang. Yan.
Kakaiba talaga ya yung upo mo, no? Bilog.
Oo.
Parang kala mo buko eh.
Masarap nga yan eh.
Oh. Ang ganda. Tapos may makapuno pa siya.
Oo.
Sayang naman.
O sige. Sige ah. Ah, kabayan. Huwag sana kayong magagal. Puputulin ko na ah. Oh. O sige. Tawa na tawa ito. <laughs> Nagkano sa akin. O sige, <laughs> bye-bye na.